Magandang araw po sa inyong lahat. Ang tema ng Ebanghelyo ngayon na galing kay San Lucas chapter 8 verse 16 to 18 ay nauugnay sa liwanag ng araw o tungkol sa ilaw. Napapansin naman talaga natin, madalas ang mga krimen nagaganap sa dilim para walang ebidensya. May kasabihan po tayo, nagdilim ang paningin. Ibig sabihin, hindi na nakapag-isip ng tama. Ang salitang to explain ay mas makahulugan sa Pilipino. Sa Tagalog, ang explain ay paliwanag. Ibig sabihin, nagbibigay linaw. Napakaimportante ng liwanag. Kaloob ito ng Diyos. Araw sa umaga at buwan at mga tala naman sa gabi. Siyempre, mas gusto nating maliwanag kasi natural, madilim pa rin sa gabi. Kaya nagpapailaw tayo sa gabi para makita pa rin natin ang nilalakaran o dinadaanan natin. At makita pa rin natin ang kagandahan ng ating kapaligiran. Mahalaga ang ilaw. Bukod sa literal na nagbibigay ng liwanag, meron ding mas malalim na kahulugan ang message ng Ebanghelyo ngayon. Naalaala ko po tuloy ang sinabi ng Panginoong Hesus sa aklat ni San Juan, chapter 8, verse 12. Ang sabi po ng Panginoon, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Ang kalakip ng ilaw ni Jesus ay kabutihan, pagmamahal, awa at iba pa. Tayo po ay nilikha sa katangian ng Diyos. Kaya likas na taglay din natin ang kanyang ilaw. Sadyang meron tayong kabutihan, pagmamahal, awa sa kapwa at iba pa. Sa pagninilay ko po, pipiliin kong ipakita ang ilaw ng aking pananampalataya sa simpleng paraan sa aking pamilya, trabaho at mga kaibigan. Maging mabait po tayo kahit masungit ang iba. Magbigay tayo ng lakas ng loob sa taong nanghihina. Gawin natin ang tama kahit walang nakakakita. Maging tapat po tayo sa ating salita at kilos. Ano ang taglay ng inyong ilaw? Ipakita ito. Kahit isang maliit na gawa ng kabutihan ay maaaring magbigay ng pag-asa at magpaliwanag ng puso ng iba. Magkita tayo muli sa Landas ng Pag-asa. Sundan niyo po kami sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at Spotify. Si Sarah Panahon po ito. God bless.